Gisa natin ang sibuyas. Kaunting gisa. Pag nag-translucent na yung mga ano, pwede na natin. Lagay ko yung chili padi para siya ay lumasa mabuti sa, pwede ko na ilagay yung karne ko. Kailangan ko kasi iprito itong karne. Kaya, ayun. Ayaw niya. Kamayin ko na lang. Ayaw niya kasi. Palit na tayo ng panghalo. Kuha tayo ng panghalo. Hindi na pwede na. Sorry, nagalaw yung kamay ko. Kailangan ko itong maluto. Ay, why you move me? Huwag mag-alala, ay yung karne, yung minced pork ko, na marinate ko na yung kanina ng kaunting light sauce, white pepper, cornstarch. Ayan, niluluto ko lang siya ng ganyan. Tapos, gusto ko siyang lagyan ng kamatis kasi mas masarap kung may kamatis siya. Gusto ko lang yung kamatis. Ito lang yung sa taas. Hanggang ang kamatis ay lutuin lang natin yung kamatis. Okay? Hanggang ma-melt yung kamatis niya.
Na yan. Ganyan na yan. Nailagay ko na. Nagka-sauce na siya. Nilagyan ko siya ng kaunting hot water. At hindi kasi ako gumagamit ng ano. Basta nilagyan ko siya ng kaunting hot water. Boil ko siya hanggang yung tomato ay na-melt na siya. Smash na smash. Then, nilagay ko yung pinirito ko na talong. Tapos, hayaan ko lang siyang mag-boil dyan hanggang maiga ng kaunti. I-cover natin. Let it boil. Let it boil for a while. Then, wait natin siyang maluto. Another 2 minutes or 3 minutes. Okay? Maybe done na yan. Nalagyan ko na siya lahat ng pampalasa. Done! Done! Done already! Wala lang kasi akong spring onions. Dapat may spring onions yan at saka parsley. Lalagay sa ibabaw. Kaso, run out na ako, eh, di naman ako pwedeng anyhow na lumabas. Yan na. Ang aking